Ano? Good morning mga kamaster, tayo ngayon sa Baliwag, Bulacan. Eh, Calumpit. Nasa Calumpit tayo mga kamaster. Sa mga nagtatanong dyan, every Tuesday, tiyaga ng mga hayop dito. May mga manok sa Calumpit, mga sinibalang, oh. Ayan. Ayan po, oh. Mga bulik, oh. Ayan. Ganda, oh, mga Gilmore, oh. Ayan, pumpkin sweater. Gandang pumpkin, oh. Batang bata, seven months old, mga early bird, oh. Ano ba linyada ng manok mo kaibigan? Ah. Ano linyada yan? Ano bloodline? Melsi Black. Ilang buwan na kaibigan? ten months old, oh. Napakagandang Melsi Black mga kamaster, oh. Ganda ng pagkakakuha ng palo niya. Tatlong kuha, no? Tatlong layer, ano? Ayan, oh. Ayan, Melsi Black mga kamaster, oh. Ganda, oh. Ayan pa, nakuha na yung kuha. Sinibalang, ano?
Magkano mo rito?
Ayan mga kamaster, pakipalo na, pakishare ating video para marami para mabuhay po tayo lahat. And God bless you. Ayan. Ganda naman.